So, yung ano, paikutin, papakita ko sa screen, naka-live. Pero ang premyo, 6 million na 10,000, pero ang last, yung 1 million lang manalo, isa lang. So, 7 million lahat. Yun ang ano, gusto kong subukan sa inyo kasi kailangan mag-download kayo ng Grasya eh. I-Grasya. I-Grasya. Kasi yun ang atin. Hindi, kaya yung GCash yun. Pero kung GCash, may bawas. Yung i-Grasya, kung i-download nyo, walang bawas. Saka kung hindi tayo mag-download, marami scammer eh. Kukunin ng iba yung mga premyo.
So magre-register muna sila.
Yun, di makawala. Basta may i-Grasya kayo, diretso ang ano. Subukan natin ngayon.
So magre-register muna, Gov, di ba?
<laughs> Wala yung telepono ko.
Ilang percent?
Matagal na. Basta ako namimigay pero ayoko yung bigay na gusto ko yung reward system or yung raffle.
Malaki po, mga Opo.
Pero,
Ayoko yung nanghihingi lang, nanghihingi. Pero kung may makapagsabi na tulungan ko, tinutulungan ko.
Yun nga po, Gov, ilang percent po kaya ng inyong wealth ang napupunta sa charity?
Wala ako man, basta mo lang.
lang.
Oo.
Mga ano?
Basta mayroon ako, binibigay ko.
Bakit po naisip niyo yung ganitong
Kasi hindi ko na madala kasi pag namatay ako eh.
Wow.
Kaya palagi ko sinasabi, money is not yours until you spend it.
Go.
Tatago ko. Pag namatay ako, nadala ko pa, pag-aawayan pa.
Pero Gov, sobrang dami mong ginagawa ngayon ah. Like meron ka din, nagpo-produce ka din ngayon ng series.
Marami. Ah, yes.
So, bigyan mo kami update sa Vagabond sa season 2.
No, nag-usap-usap kami sa Korea, just arrived the other day. So, reconfirm, si Don Lee, yung most popular na actor, yung Big Pan.
Mhm, mhm.
Gusto niya magtayo ng studio dito sa Vigan para dito gagawa.
Wow.
Saka yung series na Vagabond, ginagawa na yung sulat. Yung writer nagpunta na sa Vigan, pero tinatapos na lang yung storya.
So, doon siya isushoot, Gov, sa Vigan.
Ha?
Isushoot yung...
No, ipapasyal ko sa lahat ng mga tourist area natin. Kagaya ginawa ko ng Miss Universe.
Pero meron po kayong Pinoy cast doon sa Vagabond? Meron ba, magkakaroon ba ng Pinoy cast doon?
Oo, pag nandito sila, siyempre, para makasali yung mga artista natin.
Oo.
Pero Gov, nakapili na ba ng leading lady?
Wala pa, wala pa.
Wala pa hanggang ngayon.
Wala pa, kaya siyempre kung magtayo sila ng studio rito, natural naman na kukuha sila rito.
Kasi may mga nagsasuggest, di ba, ng mga...
Pero Gov, sobrang dami nag-aabang nun eh. So, kailan ba magsa-start yung ano nun? Nag-shooting na ba? Nag-taping na ba for that?
Hindi pa.
Okay.
Hindi ka po makakapit.
Sa Korea kasi, kinukumpleto ng istorya. Hindi kagaya dito na bukas <laughs> para
Ongoing.
Oo.
Pahula-hula lang, <laughs> hindi walang istorya na tapos na.
Yung ongoing, no?
Sila kasi series, naka 16 series na
Mm.
Yes.
sila.
Mm.
Inaabangan lahat dahil hindi pa malaman sino ang mastermind. Kaya bitin ang tao.
Mm. Nanonood ka din ba nun, Gov?
At, oh, napanood ko na.
Nung Vagabond? Nanood ka din?
Maganda. Parang James Bond.
Aba, meron pa po ba kayong mga next na gagawin pa aside from Vagabond? Kasi grabe, K-drama to. Tapos ang dami nag-aabang.
Oo.
Meron ka pa bang ibang series pa po na gustong...
Yung ano, sumama na lang ako sa kanila. Although gusto ko mag-produce, wala akong tao eh na ano. So maganda ito, nagsusunod ako sa kanila. Hindi natuloy dahil nahulog ako sa helicopter na hindi ako makalakad, nangitim yung paa ko. Nahulog ako eh. Tatakbo ulit, baka mahulog na ako sa langit.
<laughs> Gaano kataas yung hinulugan niyo, Gob?
Ha?
Gaano kataas?
Mataas, sumirupok pa kami tatlong beses eh.
Ah, opo.
So, mabuti tumama kami sa mga kahoy tapos nag-roll yung helicopter.
Second life. Natakot na po ba kayo sumakay sa helicopter?
Eh, hindi naman. Nung kinuha ko, naka-helicopter pa rin.
Sumasakay pa naman.
Gov, pwede ba kami magpaampon?
Kasi naniniwala ko sa destiny.
Yeah.
Para po mag-apply bilang anak niyo, Gov.
Yeah.
Oo nga, pwede po ba? <laughs> Pwede rin po kami magkakapatid
Na
Opo.
dito.
nabuhay na lang nila ako sa
Ah, ano na kayo? Nag-flatline kayo?
flatline.
Gaano katagal po?
Well, nung nag-flatline, basta kinuryente ko, pangatlo, nabuhay nila ako.
Mga kalokohan.
Ito po yung inatake kayo. Bukod po doon sa crash.
Oo. Kasi na-heart attack ako. So, sabi nila talagang heart attack. Meron silang nilagay na to clog medicine.
Opo, yung arteries. Opo.
Nag-negative react. Pagsaksak sa akin, bumaliktad ka agad ako. Kinukwento yung mga nanonood, yung paa ko, kamay ko, nagganyan. Hanggang nag-flat.
Ano po kailan yan, Gob?
Kailan yan, Gov? Kailan po yan? Kailan yan?
Anong year?
Anong year na namatay kayo ng ganun, tas
Anong year?
Tagal na rin, 28 years ago.
Ay, tagal na pala.
Tapos ano po ginawa nila para ma-revive sa'yo?
Yung kuryente.
Ah, kuryente.
yung ano parang ginagawa?
Oo.
So pangalawang buhay niyo na pala.
Oh, pangalawa.
Gov
Baka hindi na ako bigyan ulit.
<laughs> Grabe.
Gov at 83, ano ba yung life lessons na pwede mong i-share?
Ha?
Mga life lessons mo at 83. Ngayong 83 ka na.
Wala. Well, ako naman, kuhan pala yung tinuturo sa mga anak ko na bawal magsinungaling dahil kung masira, ang isa lang ialagaan nyo ng gusto, yung credibility. Maski anong sabihin nyo, pag hindi naniwala tayo ng tao, wala na. Sira ka na. So, kung anong sabihin nyo, yun ang mukha nyo. Ako.
Kagaya ngayon, mamimigay ako ng mga, magpro-provide ako ng mga electric vehicle, jeep. Matagal ng program ng gobyerno yon, hindi ma-implement dahil ayaw ang driver na utang, pinapadala niya sila sa Langban para umutang. At the end of the day, doble yon.
So bibigyan niyo sila.
So hindi ma-implement. So, sinabi ko, ako na lang mag-provide. Porsentuhan.
Mm.
At pinakamura. So hanapin niyo muna pinakamura kako na electric vehicle. Marami rin gumagawa rito eh.
Number mo.
So nahanap nila 1 million, 2 million 4.
630.
Dahil aircon eh. At saka 22 seater, at saka anim na nakatayo, so 28 passenger. Mataas, saka kukopyahin yung jeep na sinasabi nila. Pakita ko sa inyo mamaya.
Opo.
So, kinopya ko exactly Korea.
Sa Korea po yun. Sa Korea po yun.
Pero dito namin gagawin.
Mm.
Ano po yung 2 million? 2 million na units?
2 million 4 ang isa.
Oh, yung
Ah, ang isa.
Ang nakita nila na pinakamura.
Egypt.
Yung mga iba nga 4 million eh.
Grabe, jeep lang yan, Gov.
Oo. Mahal din.
So, ilan po plano niyong pamigay?
Pero quality. Like Korea, tinetest namin yung brake, gear, lahat. Ang last test, yung crash test, babangga nila. Kung safe yung driver, yun na yun.
Ah.
Kaya natapos na yung crash test, pero may nakaabang na na may sumasabay na ng isa. So, hopefully by sa birthday ko darating yung prototype na.
Ilang units po ang plano niyong bali ipapaloan niyo ng walang interest, gano'n?
Wala.
Ilang units po?
Millions yung ano, jeep.
Ah.
Saka tricycle, pati tricycle kasi. Ang tricycle naman, mas marami. Kaya lang, ang problema ko,
Pumasok.
may mga Chinese na nagbebenta ng tricycle, pero walang brand, walang, kung masira, wala na. So, magkakaroon ng diferensya, unlike yung jeep na hinanap nila pinakamura.
Gov, balik lang ako doon sa producing. Is this something you wanna do in the future? Magtuloy-tuloy, pagiging producer? Mm.
Yun ang plano, dahil series yun eh.
Mm. And nanonood po ba kayo ng K-drama din?
So,
Kaya napili niyo yung Vagabond?
kasi kinuha ko si Lee Seung-gi ng endorser ng ano, Korean barbecue ko.
Mm.
Ako nagpapa ano yung Korean barbecue. Maski sino pwede kumuha. Ako nagpapa-franchise.
Oh, wow.
They are now in 53 countries.
Mm, mm.
Sa US, mahigit 500 na, ang dami, ang bilis dumami.
Mm.
In Korea, they have more than 3,000 branches.
Mm.
So, madaling dumami.
Okey.
So, nakuha ko yung franchise. So, ako ngayon nagpapa-franchise dito.
Mm, okey.
Gov, how do you stay active kasi sa age niyo po parang malakas pa rin?
Oo nga.
Parang what do you eat po ba or may mga routines po ba kayo?
Mahilig ako sa pagkain, although hindi naman bawal ang mga karne, ina-avoid ko lang.
Mm.
Alright.
Yun, hindi abuso. Umiinom ako ng wine, hindi sobra.
091.
Anything, maski tubig kasi kung sobra, masama rin eh.
Mm.
Anything na marami, masama.
Okay.
Ang kalaban ng katawan natin, sugar.
Mm.
Yun, tandaan nyo, sugar ang kalaban natin. Like nung COVID, karamihan namatay may diabetic eh. So, pag nasugatan ka ng diabetic, hindi gumagaling.
Gov, magtutuloy pa po ba kayo mag-produce sa mga concerts internationally? Isa rin sa mga plan niyo po ba yun? Mga Korean, willing po.
Hindi ko naasikaso eh. Pero, oo, kung may ano, basta may kasama ko na, unlike na nung ginawa ko yung Miss Universe, wala akong kasama, ako lang.
Mm.
So, although magastos, it was successful.
Mm.
The most successful, sabi ni Miss Universe, na nangyari. Kasi ang Miss Universe, pag ginawa nila, nakakulong lang sa isang hotel. Kasi saan? Dahil takot sila may mangyari, maging international issue. Kaya ang hirap kong ginawa, nung nakuha ko rito, hindi ako pumayag, nilabas ko lahat. Pinasyal ko sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao.
At wala namang nangyaring masama. <laughs>
Ayaw mo na po mag-produce ng pageant ulit?
Pwede eh. Pwede, binibigay naman sa akin.
Okay.
Ayaw niyo.
Anywhere, pwede gawin.
Ba't di niyo po kinuha yung bago?
Hindi na kagaya noon na diskumpiyado sila. Kaya nga, pag ikaw gumawa, maski saan mo gawin, magbigay pa kami ng discount, wala nang down payment. Sabi sila. Doon kasi may down payment.
Ba't di niyo po kinuha yung bagong Miss Universe?
Hindi naman kailangan dahil binibigay sa akin eh.
Opo.
Anytime.
Ba't ayaw niyo pong kunin?
May sakit ang ulo eh.
Nabalik na po ba yung pera niyo dati?
Ah, sakit na ng ulo sa inyo yan, Gov.
Hindi naman, <laughs> pero hindi yun ang
Kasi di ba nalugi ka doon,
Opo.
ano eh.
Gov?
Pagka ako ang hawak, sakit ang ulo yan.
Mm.
Siyempre, kung marami maganda, sakit ang ulo din eh. <laughs>
Hindi, nabalik na po ba yung pera niyo dati?
Hindi ko na nabawi. Pero bawi dahil maganda sa Pilipinas, na pumunta Pilipinas.
Ah,
So, eventually, pag maraming tourist, eh, lahat ng mga negosyo naman, yun ang maganda kasi kagaya sa amin, I am concentrating on tourists dahil we came in Ilocos Sur. We are one of the poorest of the poorest and the most notorious before. Poorest, di sira-sira na tangkali namin. Now, we were declared ng COA na we are the fifth richest province in the whole country.
Gracee?
And top 10 Pinakamayaman na town, anim ang town namin na pumasok sa top 10. So, ganun nag-improve. So, ayaw kong mawala doon, kaya kailangan tutukan namin yung tourism. Ang tourism industry kasi, maganda yung domino effect eh. Kung dadami tourist, dadami gagastos, dadami kakain, dadami magtatanim. Yung domino effect niya.
For the economy. Yung sa Vagabond ba, ano, bali, may nakain na kayo ng mga Pinoy artist na gusto nyo?
Oh, wala pa, wala pa.
Pero personal po ba kayong parang may say para kung sino yung
Oo.
Magsasuggest ka ba?
Sasuggest po kayo?
Kung matuloy, kung matuloy. Pero yung mga writers nagpunta na sa Vigan twice.
Ah, nag-ocular.
Oo, nag-ocular na sila.
Gov, pareho ito ng Vagabond dati.
Oo, oh, hindi, tuloy.
Ah, itutuloy lang yung story.
Kadugtong nun. Kasi eh, big fan, the most popular actor in Korea now is Dan Lee. Yun, pinakilala ko.
Nag-bonding po kayo.
Oo, ako. Tinatanong nga nila kung magkaibigan na, magkaibigan na kami, nagkani na kami.
Tsaka di ba honeymoon niyo yun sabi mo?
Oo, sabi niyo, honeymoon.
Honeymoon niyo yun dati.
Saka gagawa kami ng pelikula kasama si Manny. Kay Dan Lee.
Iba pa, ay iba pa yan, no?
Iba yun, iba yun.
Gov, kung isa sa pelikula buhay mo, payag ka?
Ha?
Kung isa sa pelikula buhay mo, payag ka po?
Oh, ginawa na nun eh.
Hindi, updated.
Pero hindi natapos.
Kasi oo nga po, yung Opo, yung buo, papayag pa.
Marami kadugtong. Pwede naman, oo.
Sino gaganap?
Sino gaganap?
Sino
Sino yung gusto niyo gumanap?
Ang
Na
Gaganap as Chavit po.
Eh, siyempre, yung mga sikat na.
Tulad na.
Sino pong ano, artista?
Depende na sa director yan. Hindi ako.
Siyempre kayo tatanungin.
No, hindi ako pakikialaman yung ano. Basta gusto ko yung totoo lang.
Pero approve na si Manny Pacquiao. Gusto niya nang gumawa ng pelikula with
Yes, yeah, oo. Pero may laban na naman siya sa ano eh.
Ah, so hindi na.
Sa Japan. Ako nga eh, sana wag nang lumaban. Pero sasama ako sa Japan.
Asama.
Exhibition lang naman.
Ah, ayaw mo na siyang lumaban, Gov. Ayaw mo nang lumaban.
Ayaw ko na siyang lumaban. Kaya kako gawin na lang kitang artista.
Anong klase, Gob, yung gagawin nila? Anong...
Anong pelikula?
Oo.
Yung action eh, yung si Don Lee, action film eh. Yung mga boxing-boxing. So, bagay di ba?
Ano yung Gob, sa Korea o dito sa Pilipinas isushoot?
Dito, dahil magtatayo sila studio, yun ang plano.
Ah, yun pala yun.
I hope na matuloy. Dahil nag-ocular na sila, ginagawa na yung istorya. Yung Vagabond. Si Don Lee naman, gusto niya gumawa rin dito, kapartner si kapartner ko si Manny.
Pero Gob, yung studio po, doon po ano, sa hometown po nila. Yun po ba ang plano?
Sa Vigan.
Sa Vigan, dahil pwede rin gamitin ng local. Kasi paiba-iba yun eh. Parang Hollywood. Yun ang plano nila. Well, I hope matuloy lahat. Anyway, nakapag-download na kayo.
Yes po.
Happy birthday, to you.
Happy birthday, Thank you, thank you.
Happy birthday, Gob!
Pero ayaw
Ito yung birthday wish.
Unang-una, pag nag-birthday ka, nakakapagod. Pangalawa, kaya tanong, ilang taon ka na?
41.
41, sabi.
41.
So, Gob, walang
Endorser siya ng BBQ chicken.
BBQ.
Pero sa naisip ko pa kayo gawing endorser.
Korean chicken. Sa
Grasya.
Pinoy po ba? Pinoy po ba gagamitin niyo?
Anong gusto niyo?
Bakit po hindi kami? Kami hindi.
Okay.
<laughs> Since kami naman ang naka-download na.
Sige, isipin natin kung paano tulungan niyo ako. Kung paano.
So, kung meron pang grand launching ang iGracia?
Ha?
May grand launch.
Grand launch para malaman ng lahat po.
No, hindi naman. Matagal na yan. Kasi <clears throat> noon pa yan.
Di ba, Gob, yan yung ginagamit niyo sa
Dahil nga, nakwentuhan kanina, may mga bangko ako even sa US, may bangko ako na napa-approve nung araw. Vegan Bangko International. Sa US, mahirap gumawa ng mga bangko sa US. Kaya lang kung wala ako ng tao, pinartner ko na sa Mexico.
Kami na lang.
Sila ang mamano. Kato na pa.
Kami na lang.
Pero Gob, ang competitive siya dun sa kung ano, kung sino man yung
Yes. Yes, meron ka magpadala ng pera. Yung ginawa ko. Meron akong machine, yung payment machine, pinamimigay ko libre sa mga lahat. Sa mga tao, mayors. Ako, mga mayors ang kumukuha sa palengke nila, munisipyo. Kasi pag like halimbawa sa Vigan, meron sa palengke, yung mga nagtitinda ron, bago mag-order ng mga goods nila, kailangan pumunta sila sa bangko magbayad. Tapos pipicturan yung resibo, papadala. O pinapadala nila. Ngayon, nilagyan ko yung palengke, kasi sa bangko nagsasara eh. Saka maliligo pa sila, magbibihis. Eh doon, hindi na magbibihis. Pag bayad doon, may lalabas ka agad ng resibo, magte-text back pa.
Pero Gob, pwede rin niyang ano, i-cash out. Kung may laman yung wallet mo, pwede siyang i-cash out.
Pwede withdraw.
Saan po i-withdraw?
May mga partner na po kayo
Like for example, matanggap kayo, pag withdraw yung machine, any payment machine or any bank.
Gob, magkano yung maximum po na pwedeng i-deposit?
Well,
Yung mananalo, 1 million.
like for example, yung premium 1 million, minsan lang matanggap eh.
Tapos paano po yung protection for ano po, yung mga hacker, yung mga spammer?
Yung isang ano ko, kasi may pinamimigay kami na card. Because 77% of the Filipinos, walang bank account. Pupunta sila, madedeny lang. So ginawa namin sa Sa bayan ko, binibigyan namin libre yung card with bank account na, hindi na sila pupunta sa bangko. Credit card na as a debit card.
A debit card.
Oo. Debit card, powered by Union Bank.
Pwede siyang Ah, sa Union Kahit
Ah, yun.
Union Bank.
Saka Ah, yes.
anong bank, pwede siyang gamitin.
BancNet eh.
Ah, lahat ng bank.
Kasi marami na, nag-crack na, so nagpagawa na ako ng National Bank, yung aming bangko, B Bank, yun ang katulong na mag-power lahat. Para makapagbigay kami ng mga credit
So, pwede siya ibayad sa bills like Meralco, water, kahit yung and, ano, PLDT.
Pwede. Yung machine, gano'n. Yung card, cellphone nyo lang, pwede na. Kung meron kayong nakadownload ng Gracee, doon kayo magbayad.
Gov, paano yung mga charges? Kasi di ba may mga kumpanya po na nagcha-charge? Paano po yung charges sa inyo?
Charge.
Yung kunyari sir, di ba 15 pesos, mga ganon, 100 pesos?
May additional.
No, yung kasi BancNet, siyempre kasusyo sila eh. May bayad yung mga yun eh. Like for example, 5,000 o 10,000, may 50 pesos, hati-hati na yung bangko, kung sino-sino. So, instead of mag-tricycle ka, pupunta ka, magastos pa eh. And saka time, makasave ka ng time.
Same with other ano.
50 pesos lang.
Go clarification, 7 million yung total na ipapamigay mo sa
Yes, 7 million. 6 million, tigta 10, 1 million, manalo isa.
Para isang mananalo.
Isa lang mananalo.
Anong pwede mong parang i-advise mo sa mananalo ng 1 million?
Ah, hindi, wala pa.
Ay,
Yung mechanics po, paano po yung gagawin nila?
Nasa kanila yun.
Paano po sumali?
Yung promo mechanics.
Ano ko, paano, demo, demo.
Panoorin natin.
Di ba go meron sa bahay sa labas?
Before we begin our registration with eGracia, you have to first download the app. For iOS users, open the App Store on your iPhone. Search for eGracia and download the app. Ensure your device is running iOS 13 or later. For Android users, open the Google Play Store on your Android device, search for eGracia,
Oo, pwede nga sa lahat. May mga ganyan, water, electric, oo.
Kalaban ng
Then we can begin.
Yung pag-register.
Account and register your phone number with eGracia. First, open the eGracia
Credit card, lahat pala pwede.
Kasama sa ano,
First, enter your phone number starting with
pag nag-download ka ng pala, kasama ka
Then you need to create your own number that serves
Oh, lahat.
Pwede
Enter your first name,
pwede ka rin bumili sa RFID o RFID, send money.
and lastly your email address. After filling out the details, click register and wait until it shows registration success on your eGracia app. Automatically, you now have your eGracia account. To register and download the hashtag Happy Life for All birthday giveaway, simply fill out the form with your details. Starting with your first name, last name, mobile number, email address, Philippine region. Then upload your hashtag for Mahal Chavit selfie. Show them your hashtag King of the North energy by wearing your best sunglasses and take a selfie. Then enter your eGracia account number to complete the e-Gracia process. Download the eGracia are available on Play Store. Go to Play Store and monitor the App Store. Then make sure that all the information is correct and accurate. We wish you all good luck and God bless for your upcoming raffle. eGracia, iGracia niyo.